Hi guys! So for today's video, ayan, kakain tayo. So ang ulam namin is pritong tilapia. Ayan, pritong tilapia ulam namin. And then meron pala tayong dito special vinegar from uh, The Crunch. Ayan. Actually, itong vinegar na to is natikman ko na to siya. Medyo hindi siya maanghang, pero ang sarap niya. Masarap siya pang sawsaw. Yan yung ating uh, special vinegar. And then, meron tayo dito, ayan, chicken oil. Ayan, si chicken oil natin. Ayan, susubukan natin. First time natin to siyang gagamitin sa ating kanin. Kasi mahilig kami sa chicken oil pag kumakain kami sa Mang Inasal. So, ayan yung baby ko. Ayan. Ayan, mahilig din to sa, mahilig din to sa ano, mahilig din to sa chicken oil.
Kuya,
Ayan. So, subukan natin kung masarap to.
sa akin yan eh. Sarap eh. Hindi na, Daddy.
Oh, wait lang, lalagyan kita. And masarap to siya ilagay sa mga prito, inihaw, ganun.
Hindi,
Yung ating chicken oil, pampagana siya sa ano, pampagana siya sa kain natin.
hindi yan spicy. Thank you.
Lalo na kung mahilig talaga kayo sa chicken oil.
Smell sarap. Mmm, sarap.
Sarap daw, sabi ng bebe ko. Ayan.
Mm. Ako.
Ayan, masarap yung chicken oil. Ayan. Sa may mga gusto po nito ng chicken oil, tsaka nitong ating um, special vinegar from The Crunch. Ayan, masarap din to siya.
Sarap!
Masarap din siya ang ating special vinegar. Medyo hindi lang siya maanghang. Kung gusto mo pa mas maanghang, dagdagan nyo na lang ng sili. Ayan, sa may mga gusto po nito, ayan, ilalagay ko po yung link dyan sa ating yellow basket. Thank you so much!